Ito, ito yung ating, uh, yan, napupusuan. Punta tayo din dito. At siya si Ate Joby, siya yung mag-assist sa atin dito para sa ating mga magagandang mga salamin dito.
Ate Joby po.
Yan, kita niyo po guys. Yan, magagandang mga salamin at uh, yan. At syempre, hindi ko basta-basta iba-vlog to hanggat hindi ko talaga napatunayan na maganda, quality at kalidad ang mga salamin dito. Kaya tara guys, mahalaga to sa mga vloggers, sa mga, ay, sa mga vloggers, sa mga estudyante, sa mahilig sa mga gadgets. Kaya tingnan natin kung gaano kaganda at quality ang kanilang produktong mga salamin po dito. Tara!
Siyempre, ang una, titingnan muna ang ating mga mata para malaman kung tumaas yung grado ng ating mga mata bago tayo gawaan ng salamin. At siyempre, i-assist tayo ng uh, isa sa matitikas sa mga doktor dito. Guys, isa sa mga dahilan talaga kung bakit mabilis lumabo ang ating mga paningin dahil madalas tayong gumagamit ng mga gadgets tulad ng cellphone, computers na walang proteksyon ng ating mga mata. Kaya pinapayo ko sa inyo na maglagay tayo ng protection sa ating mga mata upang uh, hindi maapektuhan ang ating paningin. Ito pong salamin na pinagawa ko ay uh, parang three in one na. Bakit? Kasi pwede siyang reading glass, pwede siyang uh, pangmalayuan na yung magiging malinaw yung tingin mo kahit nasa kalsada ka. At saka ito ay meron din siyang yung nagbe-blurred siya kapag naiinitan ng araw at uh, napakagandang suot, napakalinaw na ng ating paningin kapag ginamit natin ito. Kaya payo ko sa ating uh, mga tulad na malalakas gumamit ng gadgets, gumamit po kayo ng protection sa mata.
Kaya ito na po yung ating salamin na bago at uh, napakabilis po ng proseso dito sa Seaside Clinic. Dito po sa may Carriedo. Yan. Yan, okay. At yan po, meron tayong bagong salamin. Salamat po dito sa ating <laughs> uh, uh, pinuntahan na pagawaan ng salamin dito sa